Ito ang Navitime app. Recommended ito ng Japan Rail Pass. Pwedeng ilagay sa app kung anong train pass ang mayroon. At i-filter ng app ang result para ma-maximize ang iyong train pass. Ilagay ang start at destination. Halimbawa, from Tokyo Station papunta sa Asakusa Station. Mayroong apat na result. Piliin natin ang unang result pero may warning sign. Ayun, may delay pala. Punta tayo sa Route 2, 18 minutes via JR Yamanote Line. Pumunta sa platform number 4. Ang train na ito ay operated ng Japan Rail kaya included sa JR Pass. Bumaba sa Kanda Station at mag-transfer sa Tokyo Metro Ginza Subway Line. Dahil hindi ito kasama sa JR Pass, kailangan bumili ng ticket o gumamit ng IC card. After 6 stops, bumaba sa Asakusa Station. Mas prefer namin kung nakikita namin kung saang mga station titigil ang train. Dito sa Navitime app, kapag tinap ang stops, walang result. Hindi available sa free version ng app. Kita tayo sa Part 3 Google Maps naman.